Hi! Good afternoon, mga darling! For today's video, mag-unbox ako ng aking in-order sa TikTok. Ito po siya. Ito po siya. At saka ano, mayroon akong pag-games agad. Papahulaan ko po sa inyo kung ano ang laman nito, kung anong in-order ko, kung anong items. At saka kung sino ang mga hindi pa nakakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe na po kayo. Tsaka don't forget to like, share, and subscribe. Ngayon mga darling, papakita ko na sa inyo kung ano ang aking in-order sa TikTok. Open ko na siya. Ito na, may scissor ako. Pero bukas na siya. Ito. Naku, puro laman itong gunting. Ayaw. Ayan. Ayan. Open na siya. Hulaan nyo kung ano ang in-order ko. Kung sino makakahula, may ano siya, 100 Gcash. 1. Hanggang 5 lang po yung bilang. 1, 2, 3, <laughs> 4, 5.
Okay, tapos na.
Ayan, tapos na. So, walang may nakahula kung ano yung laman. Ay, aalugin muna natin. Ayan, magaan lang siya, hindi siya mabigat. Hula-hula na po para may 100 Gcash. O, walang may nakahula. Ito na siya. Charan! Ayan na. Holding pan. Ayan. Tapos, hulaan nyo rin po kung anong kulay ng fan na to.
Monetize na to.
Hulaan nyo po kung anong kulay mayroon to. Ngayon, magka-count lang ako ng 5 hanggang 5. Kung sino makahula, may 100 pesos Gcash. Okay, hulaan nyo kung anong kulay mayroon nito. Sige, upo ka muna. Magka-count na ako. 1.
Grabe na, Brenda, may 100 Gcash. Nako. Ako lang hindi kasali.
Two.
Kulay black.
Hindi kasali yung mga ka-workmate ko.
Ato. Ato.
Disqualified po lahat ng ka-workmate ko. Hindi sila kasali, hindi sila pwedeng maghumula nito kung anong color.
Hindi pala tayo kasali.
Okay, hanggang 5 lang ha. 1, 2, 3, 4, 5. Mabilisan na to kasi may client akong nag-aantay. Ngayon, open ko na siya. Walang nakahula kung anong color. Charan! Ayan na siya. Walang nakahula kung anong in-order ko at walang nakahula kung anong color mayroon dito. Ayan na siya. Mini electric fan. Ang kagandahan po nito, ay try muna natin kung malakas siya o hindi. Oh my God, ang lakas na ano ako.
Nalilipan?
Lumilipad-lipad yung ano ko, buhok ko, oh. O malakas siya. Number 1 pa lang yan. Number 2. Oh, mas malakas. Grabe. Number 3. Ay, mas malakas. Parang ano. Ang sarap. Malakas po siya, oh. Oh, oh. Para pagsasakay kayo sa jeep, pupunta kayo sa boyfriend nyo, makikipag-date kayo, pwede nyo to dalhin para hindi ka mainitan. Ang kagandahan nito, mayroon siya, ay pwede siyang ma-fold. Kung maliit yung dala mong bag, pwede mo siyang i-fold. Ayan na siya, ganyan lang siya. Kung malaki naman, pwede mo lang siyang i-ganyan. Ayan. Tapos, meron din po siyang kasamang ano, ayan, para sa pagcha-charge. At mayroon siyang kasamang tali na pwede niyong ilagay sa liig lang.
Hindi pwede siya.
Paano ba to?
Ay, hindi po. In-order na order niya sa akin.
Paano siya iaano?
Ang gusto ko yung ano, yung washing machine maliit. Tanggalin mo yung ano ta. Meron washing machine din na ano, lalagyan mo sa planggana.
Oo, meron po. Oo.
Ay, ayan pala.
Meron din.
Natatanggal siya para isuot yung tali.
Tapos matitiklop mo. Oo. Ang gusto ko eh, kasi katulad ng oo, para dito sa bahay, matitiklop lang.
Ayan, oh, naitali ko na. At saka, mayroon pang isa. Ayun, ganun lang pala siya. Ganun. Aray ko.
Ganon. May dalawa na siyang tali. Tapos, dapat sana black yung tali para hindi nakikita yung libag sa tali. Ayan, pwede mo siyang iganon. Kung ayaw mo siyang ilagay sa iyong bag, pwede mo siyang ilagay sa liig mo, isabit.
Di na lang yung
Tapos, pwede mo siyang ganon lang.
Kaya ko na lang din, wag mo nang kulayan dito.
Ayan, makakapag-electric fan ka na.
Pag alam na yung tayo ulit. Oo, basahin mo.
Ay, pwede mo rin siyang iganon lang.
Sarap naman mag ano, walang masakit sa
Mahahanginan ka na. Ganon. Napaka ano siya. Gandang gamitin. Very handy dahil maliit.
Kamay marunong ka maggupit ng yung football para rin yung mga kasi masakit sa tanggalin mo yung dito.
Pwede mo siyang ilagay sa bag. Ang lakas pala pag number 3. Ayan na siya.
Kaya mo.
Ang lakas.
Hindi ko lang matanggal ng dito.
Battery yan? Battery o saksak?
Hindi po.
Dito sa kamay. Hindi naman, dahil lang.
Cha-charge mo lang siya.
Yung dito dahil umano.
Pa kuryente. Hindi ko lang alam kung di battery to.
Try ko mag ano na sa dahil ilalim ng
Pero wala naman, hindi naman siguro di battery.
Ayan o. Kasi pag nagbasa ito maano
Ayan.
ano na rin para sa kamay kasi taga mag ano para ma
Ayan na siya. Kaya pag gusto nyo magpa-order, gusto nyo magkaroon nito, PM nyo lang ako, orderan ko kayo.
marami naman na ako pag bigla mo pati kamay na para sa pag
At saka sorry sa mga sa games natin, walang nanalo, so walang GCash kasi walang may nanalo. Ayan na siya. Malakas siya para siyang Hanabishi Standard Fan. Hanabishi baka naman. Para siyang Hanabishi Stand Fan. Okay. Ngayon, itutuloy natin ang ating chikahan.
Pero sa na, lotion ba?
Habang nagugupit ako, magchikahan tayo.
Cologne. Ah, cologne. Ay.
Dito na.
Ang laki naman ng cologne dito.
Chikahan tayo habang nagugupit ako.
Kulong-kulong. Sampulan, ang daming laman. <laughs> Sampulan eh. Amoy bebe. Amoy bebe. Bebe
Magchika tayo mga darling habang nagugupit ako. Kasi nakakahiya sa client. Kanina pa nag-aantay habang nakikipagchikahan ako sa inyo.
Ay, sa ito eh.
Para mag 15 minutes. Kailangan ma-reach po natin yung 15 minutes.
Meron din.
Ayan si Madam, matyagang nag-antay sa akin habang nag-unbox ako doon sa in-order ko sa TikTok.
Pati
Kaya kung sino man yung mga hindi masyadong kagandahan ng buhok, punta na dito. Charot. Pagupit na tayo.
Sabay ganun. <laughs> Doble-doble yung ano mo ah.
<laughs>
TW pa lang sabay. Ay, wag na lang, paa na lang pala.
<laughs> Okay po.
<laughs> Napapunta na pala yun.
Ang dami na.
Madam.
Sige po.
Ano sana eh.
Yung mga gusto magpagupit, magpa-hair color, magpa-reband.
Pagagawa ko na sana. Magkano yung ribbon sa inyo ba?
Depende po sa mga buhok.
Yung mga gusto magpa-reband, magpa-hair color, magpa-haircut, magpa-makeup.
Kapal. Kapal.
Ano na lang siguro ako.
For all occasion, pwede po dito, pwede sa dibo, pwede sa kasal.
Thinning na lang. Tawag doon yung ano lang. Ang tawag doon yung ano doon eh. Para hindi dry.
Yung buhok.
Ang tawag, may tawag doon.
Hair spa.
Parang hair spa. Hindi keratin.
Keratin.
Kaya, pagupit na po.
Sa mga estudyante, pwede yan, no?
Brazilian.
Ha?
Ay, Brazilian.
Pwede yan, mga estudyante.
Opo, yung fan na yon malakas.
Brazilian.
Try mo.
Brazilian.
Pila na, dahil 100.
Oo. 100 po.
Ayan si Madam, interesado na siya sa electric fan, mini electric fan.
Oh.
Mag-order na siya para sa kanyang student.
Dahil, oh. Pasensya ka na yan na kaya.
Kaya kung sinong gusto mag-order neto,
Okay lang po yan. Ha?
Okay lang po.
PM lang.
Sabi na naman ng driver, ang pangit ng pera mo.
PM is the key para magkaroon ng mini.
Sabi ko, mana lang yan sa'yo. Hindi mabigat.
Hindi po, magaan lang siya.
<laughs> Sabi ko sa rider, pangit ang pera mo, namili ko ng driver.
Para magkaroon ng mini electric fan. Ito oh, para sa girl mo.
<laughs> Alam mo, mana lang kasi yan sa'yo eh.
Tapos, try mo.
Ang driver.
Ayan, 1.
Oo, maarte yung driver eh.
Oo, okay na.
Taga Green Villas din yun eh.
Ayan, 2.
Doon ang Green Villas 1. Nakasasakyan dalawa.
Ayan, 3.
Paano, yung iba hindi na tumatanggap ng luma na
O, di ba?
Maganda na.
talaga.
Oh.
Dapat ipabalik nila sa bangko, di ba?
Saka pwede ilagay lang sa ano.
Oo, ilagay lang sa bag.
Pwede naman yun.
At saka kahit dun sa loob ng eskwelahan, pwede niyang,
Sa bangko.
Ilagay dito.
pag nandun siya sa school, habang nakikinig kay teacher, pwede niyang i-ganon lang.
Ganyan ang bawi mo. Ang mahal na ng 85.
Oo.
Wala na sa 200.
Ganon lang.
Dati may tig 200 eh.
Ayan, super demo naman ha. Super demo ha.
Sa TikTok may payo lang at TikTok may payo.
Sa TikTok. O, sa TikTok ko na lang kinukuha.
Kaya order ka na sa TikTok yan.
Parang siyang, pwede mo siya ibalibag.
Payo. Talaga?
Ano yan? Para hindi masyadong
Yun ang bagay sa akin kasi ano ako eh.
Ikaw kasi,
mainitan yung
Clumsy ako.
nakasalang kasi na ano eh.
apo mo.
Yung payo niya po, saan niyo po yan binili?
Although may electric pan naman sa school, di ba?
Mm.
Kaya lang, okay lang
Sa TikTok din.
Yan po, design.
din kung meron ka kahit hindi ka masyadong nakatapat dun sa,
Ito sa Avon to.
Tapos ano siya sa araw, parang nakakaano siya sa araw.
paano kung hindi ka naaabot ng electric fan doon.
Ay, maganda yung ultraviolet.
Hindi siya pumapasok ang nawawala.
Ultraviolet rays. Ang bango nito. Sa pangkamay ito dahil.
Ano po yan?
Sa Avon.
Hmm.
Hand lotion.
Hmm.
Pero nakakaitim yung ano nito.
Yun ang ano ko dati, lotion, Avon. Kaso wala akong mahanap na nag-i-Avon dito.
Ako!
Eh, hindi na aalis na daw siya eh.
Ayan na siya! Nag-e-aircon siya.
Hindi, pwede na pumunta-punta dito.
Talaga?
Order dito, di ba? Hindi ka man naalis, di ba yata tatakasan? <laughs> Magpa-order, ay oh, nag-Avon din yung ano dyan, yung manager namin. So, puntahan kita rito, tapos ano, magpa-order din ako sa'yo, mga Avon pala rito.
Ayan! Sinong mga gusto magpagupit?
Yung inaano ko dati, yung lotion na ano,
Oo.
Location po namin.
yung...
Mag-order ka na rito ngayon. Mamaya-maya tingin ko, hintayin kita.
Ano eh, may lotion pa po.
Location po namin dito sa Green
Ha?
Sige lang po, may lotion pa naman ako doon.
Villas to. Buhay na Tubig, Imus, Cavite.
Uy, ang bango amuyin mo, ining. Pangkamayan.
Naku.
Kung sinong gusto magpakulay, reband,
You like that? Order order ka?
Patingin nga po ng pangalan.
haircut, manicure, pedicure, foot spa.
Ah, Sweet Honesty. Yung sa akin kasi dati, ano, yung... Ano tawag doon?
Sweet Honesty na blue.
Lahat ng hinahanap nyo nandito.
Yung isa.
Ikaw, Day, order ka na rin, Day.
Boyfriend lang yung wala.
No, pag naubos ko yung ano ko,
Ay, may reserve.
lotion ko, kadadami.
Magkano lang 199 to, order ka na. Tapos sunod na order ko, sasali na kita.
Boyfriend lang yung wala.
Ano, order ka.
Kasi mga single po kami.
199 lang to.
Isasali saan?
Sa order ko, sa Nusura.
1 minute na lang.
Sa order ka na, gusto mo.
Kailangan kasi ma-reach mo yung 15 minutes
Ito, nagustuhan mo ba amoy?
Magkano po yung ganyan?
na time.
Baka malagkit yan.
199.
Yung isa po yung gusto ko eh. Yung,
Hindi siya malagkit to. Subukan mo nga. Ipa test. Akin kasi to, kaya pinapatry ko sa'yo.
wala.
Akin kasi to. Yan ang ginagamit ko kasi para ano yung kamay ko sa pagmamassage.
Ano siya?
Magkano dyan ngayon?
Oo.
Ay, hindi siya sale?
Hanapin mo nga dyan yung isa, Brenda.
Magkano siya dyan ngayon?
Yung pagkatulad mo, no? Halika.
Parang mahal siya ngayon eh.
Hindi, ito.
Hindi siya ano.
Eh, yung harap. Ito.
Ah,
Ay, yung harap ba?
Hindi siya promo.
Hindi promo.
199 lang yung pag-promo.
Yung katulad nito, pero kulay ano, kulay orange. Ano tawag?
Ay, ano yun?
Ano yun? Yung,
Kulay orange, di ano yun, Selka?
hindi, yung isa. Ay, ano ba yan? Ano yung ano ko
Royal Jelly, papaya.
Papaya.
Ayun, yung parang gano'n yung jelly.
Royal Jelly.
Yung royal jelly.
Oo, nakita ko yun yung Royal Jelly. Malaki yung in-order mo.
Mm. Yun ang ano ko dati.
Sa mga gusto magpa-foot spa, punta lang kayo dito.
Marami pa ba?
Hanapin nyo si Brenda.
Yung sa'yo? Ah, as in kaka-order mo pala.
Mm. Hindi, iba na yung lotion ko ngayon kasi hindi ako makaano dito ng may nag
Foot spa, manicure, pedicure, mayroon po dito.
pag isa lang siya, 159.
Ah, mura siya.
Tingin, tingin.
Tapos pag dalawa
Royal jelly?
Okay mga darling, hanggang dito na lang po ang aking unboxing vlog for the mini electric fan.
Order kayo tag-isa kayo. Order ka, tigisa kayong dalawa.
Pag dalawa ano?
Don't forget to like, kasama ko na si Madam.
Parang lumalabas, 150.
Don't forget to like, share, and subscribe.
150 lang isa.
Subscribe na po kayo sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe at mag-comment po kayo.
Mag-order kayong dalawa. Tigisa kayo. Order ka, Day.
Oo, sa kanya. May lotion pa kasi
At saka,
Pang kamay lang.
ako eh.
Iba kasi yung sa body, sa kamay lang.
pindutin nyo lang po yung bell button para updated kayo sa lahat ng aking videos.
Ah, sa kamay lang yan?
Parang din ano, yung gusto mo yung mga lalaki.
Bye!